Hi guys, for today's video, ating i-unbox tong durian. Ganito kalaki is 2.5 kilos. Ang presyo nito binili namin is 51 dollars, Canadian dollars. Kung i-ano natin ng piso, nasa 2,000 peso. Ayan. Tapos ngayon guys, i-unbox natin to. May ano pa sila, o tornilyo nakalagay dito. Ayan. Diba? Napakasarap nito. Kadayawan ngayon sa Davao. O di kailangan natin ng ganitong pagkain na durian. Napakasarap. Binili talaga ni Mrs. to para daw sa content na to. Yan o, gusto siya kakain ng ano. Ayan, di ba? Kita nyo, durian yan, oh. Oh, durian. Saan kaya ito galing na durian? Hindi to sa Pilipinas eh. Basta durian, no? Sarap. Ang pag-open nito kasi na may ano na to, may guide na to ito. Kunin natin yung kutsilyo at saka yung sandalan dito. Wait lang. Ayan, kailangan sa nato ipatong kay kuan eh. Ang abrihan ani kining guide niya, kining liki na daan, no. Di ba? Oh. Oh. Yan, tapos diri na po sa pikas. Naman siya guide daan kanang liki niya. Manang hait mo siya kaayo. Ayan, tapos napaisa ka liki, no? Pero ang sa Davao jud dito sa Magsaysay, master jud sila mo abri ani. Ayan. Tapos try na to kung mabrihan na ba ni. Gahi pa. Atong ligwatan. Ayan, oh. Ayan, di ba? Ayan. Napaday dito sa kalinyaw. Nailiki. Ayan. Ayan. Na. Kapit na ang Ayan o. Ah! Ayan o.
Humok na tinana daw. Tana sa imong kamot.
Hindi ba na to?
Humok? Gahi, humok?
Oo.
No? Ang gahi pala ting. Ang gahi ko.
Kaya pa no?
Malami siya.
Pero hinog-hinog na eh.
Hmm? Ha?
Sabi no?
Ano ni?
Mas mulaki na kami. Ya humot sa labas. Hinog na na.
Wala man may pagkahinog. Di man creamy. Di ba kahinog siguro natin? Ilayin natin na yung mga
Kumakaon pa lang ng liso. Kauno na to.
Apil ko ng timbang.
Kaya apil sa timbang.
Aking panit, asang pag-ata.
Panit pa lang daan, no?
Siguro ang liso, anak, sila lang sa pound. Dili na natin, no? Labay nagsiparot.
Itanom ko yung anong liso. Ah.
Oh,
Tama lo.
Tama na.
Ikaw, di ka?
Ako pala dito. Ikaw pa naman ka na. Oo, yung pag-isa. Kaya na.
Sa kalibo ang kilo ani ba no? Ah.
Kami ten.
Ato ning kaunon ning tag sa kalibo ang kilo.
Kaon ko. Ay, ang kilo.
Dugay na wala ka kaog durian ba?
Durian, mao gyud.
Mga isa ka tuig duha. Duha ka tuig.
Kasa tanang uli. Nikaon ba ka pag uli nimo?
So magsaysay ta.
Oo. Si mama perti daw mo kaog durian eh, ingon gigi. Kita niya sa mall, chik ko pag ari mo durian sa
Ah, kinira yun ako mahurot. Katungga lang itong kuanon. Kaunon kay murag mauray makaya.
Kaya ayaw lang huruta. Yaw niya na pod, ugma na pod. Humok din dili.
Humok man.
Pwede na nimo i-wrap. Ya, ayaw lang i-rip siguro para mahinog. Pila ka liso ang imong naukab te?
1, 2, 3, 4, 5.
Lima. Oh, dili na lugi oh.
Di ano ibalik no?
Ayaw na, sirin wrap na lang. Wrap na lang na siya ibabaw.
Grabe kalami. Uy, my God.
Ayaw lang i-rip, ibutang lang diya diri sa lamisa.
Katunga ra itong ibilin kay grabe. Pwede yun di makayahot doon.
Whew, sabi nga sa durian, uy. Thank you ya sa imong pagbalitan ni. Ah, grabe, busog na busog ko eh. Kini ito ibalik?
Pwede.
Kay sayang. Okay. Masarap na durian dito sa Canada. 100, 1,000 ang kilo. Yan o. Bye-bye.